Hello mga ka-news ko! Nagkabalikan na nga ng singsing. Kinumpirma ng batikang host na si Boy Abunda ang pagtatapos ng love story ni Bea Alonzo at ni Dominic Roque. Matapos ang ilang araw na chismisan sa relasyon ng dalawa, may panawagan din si Tito Boy sa mga nagbibigay ng espekulasyon sa hiwalayang ito. Nang mapansin ng netizens na hindi nasuot ng aktres ang engagement ring, sinundan ito ng pahayag ni Bea na wala pa raw silang plano sa kasal na ngayong taon na sana. At ngayon nga ay kumpirmado na ang breakup ng dalawa matapos ang dalawang taon na pagiging magjowa. As we talk today, yes, Dominic and Bea have separated. Sabi ni Abunda. Marami ang nalungkot sa balitang ito, lalo na't binunyag pa ng King of Talk na ibinalik na rin daw ang engagement ring kay Dominic. Matatanda ang nitong July twenty twenty-three ay nagpropose si Dominic kay Bea na tinagurian pa ng netizens na most sincere proposal ever sa social media. Kaya kabilang si Tito Boy sa mga hindi makapaniwala dahil nakausap pa raw niya si Bea tungkol sa love life at marriage plans tuwing magkikita sila ng aktres. Ako'y nalulungkot talaga dahil madalas kapag nagkikita kami ni Bea ay nagkwekwentuhan kami tungkol sa buhay, tungkol sa kanila, their marriage plans, et cetera. So, I was shocked. Binanggit din niya na ayon sa mapagkakatiwalaang source, nagsusumikap pa rin sina Dom at Bea na magkaintindihan. Ngunit hindi pa rin tiyak ang kahihinatnan ng pag-uusap. Ayon din sa source ni Tito Boy, hindi raw totoo ang mga spekulasyon na ang prenup agreement ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Ang nag-volunteer sa nanay ni Bea na okay ang prenup ay si Dominic. So, I don't think it is and it was an issue. Unless nabago ang kwento. Ayon kay Tito Boy, umaasa si Tito Boy na umayos ang lahat. As a matter of fact, Bea and Dominic talked to each other last night. They're trying to understand each other but they're going through a rough patch. Dagdag pa nito. Samantala, nagpaalala rin ang King of Talk na maghinay-hinay ang mga fans sa mga spekulasyon dahil delikado to. Everybody has the right to speculate. Sinasabi ko lang, let's be kinder. How much do we actually know? Unfair daw ang paninisi kay Bea na naghiwalay sila ni Dom dahil sa kanya. At siya ang problema dahil hindi nag-work ang relationship niya with Gerald Anderson at Zanjoe Marudo. Hindi raw true ito. Sa side naman ni Dom, nababother daw siya pag binabash ito at sinasabing hindi superstar. Nababother daw siya rito kaya hinay-hinay lang daw sana ang mga tao. Ano sa palagay nyo? May pag-asa pa bang magkabalikan sina Bea at Dominic?
Ano kaya ang dahilan at hindi nagtagal ang forever ng dalawa? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment nyo na yan at huwag kalimutang mag-like, follow, at mag-subscribe para sa mga latest ganaps.